Are you ready? Ladies and gentlemen.
Enter the Dragon.
Ay?
Sige. Baka maligaw ka. Baka sa iba ka lumabas. Ano? Tayo yung nag-pen?
Wala, ma'am. Tayo lang naman ang manonood dito. Wala naman tayo kasama. Oh my God. Doon.
Yung walang tao, tayo lang talaga.
Oh my God, wala talagang tao. Ay, ang ganda dito.
Walang ano? Di ba? Akala ko merong ano, yung salamin, salamin, salamin.
How is your experience?
Masakit ang katawan. <laughs>